Gagawin tayo dito, kumbaga pasaklolo. Ah, hindi mapagana. Ngayon, ang gagawin dito ay papatunogin ko lang, tapos yung una nang gumawa ang bahala sa iba. So yun lang yung ano, kumbaga paganahin ko lang na mapatunog. Tapos siya na yung bahala. Nasimulan niya na tong ano. Muna natin, gamit tayo ng test bulb. Basta ang main purpose lang natin dito, kasi pinasa lang to sa akin, mapagana lang, tapos yan ang bahala sa iba. So power on natin. So test bulb muna, ayun. May power ba? So may ilaw naman, ayun. Kalas na nga din yung ano. Sila nang bahala dyan. Ayaw nga mag-switch yung relay. So gagawin natin dyan ay uh, pag ganito, tingnan muna natin yung mga ginalaw sa pyesa. Isa-isahin natin. Halimbawa dito sa main amp, yung value. So thirty-three K, one hundred, one hundred, forty-seven, four point seven, tapos three point three. Baka nagkamali ng kabit. Double check lang natin. Sa kabila, ganun din naman. three point three. Tapos yung mga pyesa, five four zero one. Ah, tingnan natin, five five one. Ayun, tama naman. five five one. five five one. five five one. So double check muna, kumbaga sa ano, physical check up muna. So, tulad nito, oh. Sira na yung capacitor na to. Dapat yan papalitan na yan pag ganyan. Pero dapat tutunog pa rin yung relay o magsiswitch. So halos sakto naman yung ano, kinabit na pyesa. Kalasin natin tong board. Tapos mag voltage checking tayo. Ang gagawin natin dito ay check natin yung biasing at saka yung D C offset. Pag normal yan, may problema sa relay. So yung relay naman niya kasi dalawa. Ayan, yung kulay blue. Ang gamit naman dito selector, naka-on naman yung selector. So sukat tayo ng voltahe. So sa mga magdi-D I Y at saka sa papasok sa electronics, napakahalaga ng marunong kayo magsukat ng voltahe at kung anong voltahe yung susukatin, kung anong ano. So tika lang, mahaba yung video natin. Ay, naka-ready na yung camera natin. Power on muna natin. May ilaw na ba? Ano ba nangyari dito? Nakasaksak ba? O yan, naka-off pala. Yan, on natin. Ito yung tester natin. Sukatin muna natin kung may supply dito. forty-three. forty-three. So biasing tayo mga boss.
Wala. Wala. Teka lang, mukhang putok ata fuse nito. Meron. Meron. Meron naman, pero walang bias. Oh, wala. Zero. Zero biasing siya mga boss. Kita nyo ba? Ayan. Tingnan nyo lang dito sa tester. Wala. Ito meron. Ito meron. So meron yung isang linya dito sa yung C sa dulo meron. Meron no, ayan. Magkasama lang yan. Itong dalawa magkasama lang to. Pero dito sa isang channel o sa oh, meron din pala. O meron. Hindi lang ata mano yung tester ko. So itong isa wala. Meron. O meron. Ano ba yan? Kanina wala. Ito. Wala talaga. Sukatin nga natin kung may supply. Meron. Meron. May pumasok. O meron. Pero walang bias ako masukat. So wala. Tingin. Dito banda na part, wala tayong masukat mga boss. Pero may supply naman. So check tayo ng D C. Uh, ground natin. Tapos ano, mataas. Kabila. Sakto tong kabila, okay. point three five pwede pa yan. Balik na rin natin. So mataas yan, point three hundred. Ngayon, alamin natin kung bakit wala siyang, ano, patay muna natin. Bakit wala siyang biasing itong isang channel. Yun munang pukusan natin. So unang gagawin natin dyan, check natin yung mga emitter resistor, baka nag-open na. Punta tayo sa resistance. Ano ba yan? Nag-i-error tong ano ko. Yan. So check natin. I-buzzer na lang natin para mabilis. Okay.
So, good siya. Ang tanong, bakit wala siyang bias? Mga boss. So, possible na hindi magsiswitch yung relay kasi abnormal yung isang channel. Ngayon, bye-bye tayo dito sa ano. Paano nga ba yan? Ganito yan. Itong channel na to, yan. Ang section niya na ito. Yan. So, itong part na to. Tingnan natin yan. Yan yung part na may sira yung capacitor. Yung sinasabi ko. Tanggalin natin dito yung camera. Papalitan muna natin itong capacitor kasi mukhang sira na to. Lumubo na. Tapos i-double check natin yung mga nakakabit na pyesa. Point at five four zero one, tama naman. Itong isa ay five five one dapat yan. Masilaw ah, hindi ko makita. five five one ba yan? five five one din pala. So dito five five one, five five one. So bagong kabit tong mga ano ah. Bagong kabit tong mga ano niya, transistor. five four zero one. five four zero one din. So tama naman. Saan kaya ang problema nito? six eighty. Tapos thirty-three K, one K, six eighty. Tama naman yung mga resistor. So halos tama naman lahat. Ito muna ang capacitor. Palitan natin to kasi busted na eh. O kumbaga ano na eh. Uh, bloated na. Then check din natin yung mga transistor. Baka ano dun. Baka may tama. So saglit lang, kuha pala muna ako nitong ano, capacitor. Palitan natin yan. So nagpalit na tayo nitong capacitor. Sukatin na natin kung may biasing na. Power na natin. Ay, naka-on na pala. So nakaset na yung ano natin, tester natin. Ayan. Check na natin kung meron. Okay, meron na. Okay, meron na. Ayan. Oh, bakit itong isa? Ah, hindi lang, madumi lang. Madumi lang yung ano. Madumi lang yung tester natin. Okay, meron na din yan sa kabila. Ngayon, ayaw pa rin mag-switch ng relay. Sukatin natin yung D C offset. From dito sa isang channel, point zero three five. Yung kabila naman ito, point five. Uh, dito tayo banda. Tama ba? point three five itong kabila. point five twenty. So may mali yan mga boss. So kadalasan yan mga dito differential transistor in actual palitan. Pero gawin ko dyan, i-resolder ko muna, tapos linisan natin ng thinner baka sakaling magbago. Yun muna gagawin natin. So balikan ko kayo. Pinatuyo lang natin mga boss at pwede na siguro natin tong buksan uli. Kumbaga tuyo naman yung circuito niya na. Power on. Ay, ito sa kabila. Tingnan natin kung may nagbago. Pag wala, itong apat na to na transistor sa differential palitan natin. Ayan, bumaba na. Bumaba na yung offset niya. Ayan oh, ang baba na. Ngayon, bakit ayaw pa rin mag-switch ng relay? Check natin yung supply ng relay kung meron. Sana ba to? From resistor, dropping resistor niya or ano. Dito papunta. twelve, thirteen. Meron. So from dito, thirteen, babagsak siya dito. So wala. Wala tayong nasukat na supply galing dito sa main, yan. Tapos magkakaroon niya ng dropping resistor ng mga one hundred K pa two twenty K papunta dito sa ano. Yan.
So wala siya. Tingnan naman natin yung sa O C P. O, may three volts dun. So dito wala. Bakit kaya? Or mali yung mali yung tinatapan natin. Tama ba to? Ito ata. Yan. From dito thirteen papunta pala dito. Yan. Merong five volts. Pero bakit ayaw mag-switch ng relay? Wala oh. Wala. So check natin yung mga transistor dyan. At uh, mukhang may hindi rin magandang hinang. Desolder natin. Ito, hindi nakahinang na maayos. Yan. So resolder muna natin to at mukhang hindi rin to nakahinang na maayos. Then ano natin. So cut na natin kasi mukhang humaba na yung video. So doon mga boss, hininang natin. Try na natin i-power on uli. Yan. Tsaka check natin uli yung bolt. Ay, ayun, nag-switch na. Naunahan tayo. O, tumaas na yung supply niya. Tingnan natin yung sa relay. O, may nasukat na ako na ten volts. eleven. Ngayon, dahil nag-switch na yung relay, subukan natin kung tutunog na. Yun lang naman ang main purpose dito, mapagana lang yung ano. Then, okay na. Bahala na yung kadugtong nito. Okay, balik natin muna yung board. Then, check natin yung yan. So, dahil tumunog na siya, oh, tumunog, nag-switch na. Subukan natin ngayon kung tutunog. May speaker tayo dito. Yan, lagay natin. Tapos, meron tayong D V D na pan-audio. Yan, ito yung cord. Lagay natin sa C D B C D. Dito tayo, yan. Itong part na to. Yan. Power on uli, volume. Antayin natin mag-switch yung relay. Ayun. Wala. <laughs> Wala pa rin. Bakit kaya? Wala siyang audio mga boss. Gamit tayo ng audio tracer. I-trace natin yung audio niya kung hanggang saan lang. Ang dami namang sira nito. <laughs> So, asan na ba yung wire nitong audio tracer natin? Saan ko na ilagay yung wire? Gagamit tayo ng audio tracer. Kasi, wala pa ring sounds yung pinaka ano niya. Pero tingnan natin sa tester kung pwede naman makita kung may ano na, may audio signal. Hindi ko alam kung nasaan yung wire. Hit lang natin yung analog sa A C ten volts. Tapos, yung negative mismo ng tester sa negative ng speaker. Yan. Ito natin ilagay. Tingnan natin dito kung meron. Wala. Wala. So, kailangan talaga natin ng audio tracer. Ngayon, saan ko ba naipatong yung, yung wire na pang audio tracer ko? Saglit lang mga boss, hanapin ko muna. Ah, ito. Ito yung audio tracer natin. Sana may charge pa. Okay. Power on natin. Saksak natin. Ito naman sa ground, sa main ground nyo ikabit. Body ground or kahit saan. Lagay natin dito sa katawan ng selector. Yan. Tayo. Ayan. Meron. Sa output. Ah, may loss. Try natin volumean. Wala pa rin. <laughs> Wala pa rin sounds. Try natin dito sa ano, sa baba. Sa pinaka-input. Wala. So, dito. So, may problema yung tone control mga boss. Pangit ang tunog dito, oh. Dito sa pinaka ano.
So ayos, pagdating dito sa tone control ay pangit ang tunog. Ano ba gagawin natin dyan? So buksan natin yung ilalim. Tapos check natin. Wala kasing ano, ang problema niya, ang daloy ng audio dito, papunta dyan, tapos papunta dito. So pagdating dito, pangit na ang audio. Yung output dito ng ano, okay naman. So papasok yan dito sa tone. So may problema sa tone control. Ano gagawin? Buksan natin yung tone control tapos check natin. So ayos na mga boss, ano bang napalitan dito? Bali ano lang, dalawang capacitor, yung dito yan. Tapos yung mga hinang inayos ko, may tuklap na kasi, pati dito. Tapos yung potentiometer dapat fifty K lang. So yung nilagay, one hundred K, medyo distorted na pag ano to eh, na over gain na. Pag ganyan. So yung iba dyan sila nang gagawa. Katulad dito may naputol, hininang ko na lang din yan kasi nagalaw na. Ayan, okay na. So pag ganitong sitwasyon, sa totoo lang mga boss, ang dami pang dapat ayusin dito. Ah, uh, basta ang kontrata naman kasi dito, mapatunog ko lang na maayos, okay na eh. Kaya hanggang doon lang ako. Ah, yung nagdala na nito yung bahala. Hanggang dito na yung vlog natin mga boss. So bakit hindi tumunog yung relay? O hindi, hindi nag-switch yung relay? Ang naging problema niya ay sa mga hinang din. Tapos yung linis, kailangan kasi linisan talaga yung ano. I, nilinis natin ang lacquer thinner, resolder, okay na. Tapos yung sa ano naman, sa bias naman, kung bakit ano pala, ah, hindi gumana yung bias. Yung capacitor dito para sa gain ay wala. Lobo na. Ay, ewan ko, nasaan na yung capacitor na yun. Ah, ito pala. Ito yung capacitor. Kaya nung nagka-problema to, kasi ayan, mapapansin nyo, butas na siya. Nawala ng bias. Nung nawala ng bias, nagka-problema sa D C offset, tumaas, hindi nag-switch yung relay kasi may mga problema pa sa hinang resolder natin. Tapos dito naman, tumunog naman yung ibang channel, garalgal, yun, inayos natin dito. So ayos na to. Oh, wala nang tunog. <laughs> Pinatay ko na ba? Nangyari. <laughs> Tapos na yung ano natin. Ah, naginto na. Play natin. Yan, i-play natin. Ayan, i-play, play. Naka number three yun. Ayun. Ayos na.
Pero hindi pa to tapos mga boss, sa totoo lang, ang dami pang dapat dito gawin. Linisan, tingnan yung mga kinalawang na pyesa kasi dito may mga loose pa yan, no. Ayan, may mga loose pa yan dito, katulad yan, no. Dapat ayusin yan, ayan, no. Yan. Sa akin kasi pag ginawa to restoration, medyo maraming gagawin. So, madalang lang talaga yung gumagawa. Kahit yung mga nanonood, hindi ginagaya yung ginagawa ko na naglilinis ng board. Tingnan mo. Uh, viewers ko yung nagdala nito pero hindi niya ginagaya yung ginagawa ko. <laughs> So ako kasi, parang ano na yun eh, parang second nature ko na na pag naka-encounter ng maduming amplifier, linisan. Minsan din naman kasi yung iba nag-aalangan kasi baka lalong lumala ang sira. Posible talaga yan, may magalaw kan na hindi mo kabisado, nawala. Mahirap din naman. Kahit ako naman sa mga branded, lalo na yung mga vintage, hirap ni medyo ilag din ako maglinis pag hindi ako sigurado, mahirap na. So ayos na to.